Garden. Lagyan ko siya ng itlog. Pati tayo ng itlog. Bali, pang-apat ko na to na harvest sa aking mini garden na ampalaya. Kaya lang medyo pumayat na yung lupa. Kaya last na siguro to na bunga. Kinuha ko mga guys. Pero yung dahon ng ampalaya, pwede pa yun ilagay sa munggo. Ilagay ko na yung ampalaya. Isang kainan pa to, sayang. Kasi paborito ko yung ampalaya. Lagyan natin ng magic. Kunti lang. Pati tayo ng itlog. Lagay natin sa ampalaya. Takpan ko muna siya guys. Sarap natin takpan para hindi maluto. Anong ulam nyo guys? Tanghalian. Amo, naglaga pod mi og nilaga baka goy. Kumulo na. Aray, aray, aray. Ayan oh. Sarap. Ay, hit, hit, hit. Nilagang baka. Sarap-sarap ng sabaw. Sulit ang aking ampalaya. Nakakain din.
Lapit na maluto, guys, ang aking ginisang ampalaya with itlog. Ayan, luto na. Salin ko na dito. Sa laman pa. Ayan, maghugas naman ako sa aking pinaglutuan. Huwag ko naman sa aking ihugasan ko muna. Kay naay ano, hindi ko. Ayan, guys, luto na ang ating ampalaya. Thank you so much for watching.